Sardinas ang ulam ng pamilya ni Jonathan ngayon. Kailangan kasing pagkasyahin ang minimum wage na kita niya.
Tingin ko kulang sa mga manggagawa yan kasi sobrang mahal din ng mga bilihin ngayon. At bukod doon, marami na rin, bukod doon sa pagkain, marami na rin tinaas. Gaya ng mga sa pagbayad sa kuryente.
Noong nineteenth Congress, hindi pumasa ang panukalang legislated wage increase. Ngayong twentieth Congress, naghain ng magkakaibang panukalang daily wage increase ang ilang senador. Pinakamataas ang sinusulong ni Senador J V Ejercito, two hundred fifty pesos.
Sa uh, inflation ngayon, no, sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Kaya ako ginawa two fifty, alam ko naman na siyempre tatawad pa yan. Whether it's one fifty, one hundred, one fifty at least, eh, malaking bagay po sa ating manggagawa.
Maaaring isang committee hearing na lang daw pagbukas ng twentieth Congress at maisasabatas ito sa loob ng isang taon. Sa Kamara, may mga bersyon na rin ng panukalang batas gaya ng isang panukalang two hundred peso wage increase. Para kay T U C P Party List Representative Raymond Mendoza, hindi katanggap-tanggap ang fifty peso wage hike ngayon sa N C R. May hiwalay ring panukala para sa one thousand two hundred pesos na national living wage. Ano kaya ang pananaw ng minimum wage earners kung may pumasamang legislated wage hike?
Pag tumataas yung sahod natin, sir, tumataas din yung ano eh, yung bilihin eh. Para sa akin, sir, ah, sa ngayon, sir, ah, isang libo, dagdag nila. Isang libo yun, sir. Sa tingin ko, walang magrereklamo niyan.
Kulang pa po yun, sir, para sa tulad kong pamilyado.
Sa July eighteen, epektibo ang fifty pesos na wage hike o mahigit isang libong piso sa isang buwan na inutos ng Metro Manila Regional Wage Board. Nauna nang sinabi ng National Wages and Productivity Commission na kailangan ding balansehin ang ipatutupad na dagdag sahod dahil sa pangambang maaari ding mauwi ito sa pagmahal ng bilihin at makaapekto sa bilang ng trabaho. Naghain din si Senador Win Gatchalian ng Ginhawa Act na layong ma-exempt sa income tax ang mga kumikita ng four hundred thousand pesos sa isang taon o nasa thirty-three thousand three hundred pesos kada buwan. Sa train law kasi, tax-exempt kapag two hundred fifty thousand pesos kada taon ang sweldo ng empleyado.
Napako na yung two hundred fifty. No, ngayon, at alam naman natin, every year may inflation. So, in-adjust namin sa inflation at tinaasan pa namin. So, it's just fair, no? Uh, because ang inflation natin for the last ten years ay napakataas.
Sa panukala, itataas din sa two hundred fifty thousand pesos ang tax-free na bonus mula ninety thousand ngayon. At alisin ang tax sa service charge at iba pang bayad sa mga empleyado tulad ng night differential. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, twenty-four Oras.